So ang topic natin ngayon, mahal tayo ng ating Ama sa Langit sa bawat isa sa atin. Naisip ko ang isang pahayag sa mahalagang perlas sa pangitain ni Moises na ibinigay noong si Moises ay dalhin sa napakataas na bundok at nakaharap at nakausap niya ang Diyos. Ipinakita ng Panginoon kay Moises ang gawa ng kanyang mga kamay. At namasdan ni Moises ang daigdig at ang lahat ng anak ng tao hanggang sa pinakahuling mga henerasyon. So tingnan natin sa Moises chapter 1 verse 1, 8, 27 and 29. Ang mga salita ng Diyos na kanyang sinabi kay Moises noong panahon, si Moises ay dinala sa napakataas na bundok at kanyang nakita ang Diyos ng harapan at siya ay nakipag-usap sa kanya. At ang kaluwalhatian ng Diyos ay napasa kay Moises. Kaya nga natagalan ni Moises ang kanyang pagharap. At ang Diyos ay nangusap kay Moises, sinasabing, masdan, ako na ang Panginoon Diyos na pinakapangyarihan at walang hanggan ang aking pangalan, sapagkat ako ay walang simula ng mga araw o wakas ng mga taon. At hindi ba ito walang hanggan? At masdan ikaw ay aking anak, dahil dito tingnan at ipakikita ko sa iyo ang gawa ng aking mga kamay. Subalit, hindi lahat, sapagkat ang aking mga gawa ay walang katapusan. At gayon din ang aking mga salita, sapagkat ang mga ito ay hindi kailanman magwawakas. Dahil dito, walang tao ang maaaring makamalas ng lahat ng aking gawain, maliban kung mamasdan niya ang lahat ng aking kaluwalhatian, at walang taong maaaring makamalas ng lahat ng aking kaluwalhatian, at pagkatapos ay manatili sa laman sa mundo. At ako ay may gawain para sa iyo, Moises, aking anak, at ikaw ay kawangis ng aking bugtong na anak. Aking bugtong na anak ay at ang magiging tagapagligtas, sapagkat siya ay puspos ng biyaya at katotohanan, subalit walang Diyos maliban sa akin, at lahat ng bagay ay kapiling ko. Sapagkat aking nalalaman silang lahat, at ngayon masdan ito ang isang bagay na ipakikita ko sa iyo, Moises, aking anak. Sapagkat ikaw ay nasa daigdig, at ngayon ipakikita ko ito sa iyo. At ito ay nangyari na si Moises ay tumingin at namasdan ang daigdig kung saan siya nilalang, at namasdan ni Moises ang daigdig at ang mga hangganan niyon, at ang lahat ng anak ng tao naroroon, at mga nalalang Sa mga yaon, siya ay labis ng gilalas at namangha. At ito ay nangyari na. Habang nangungusap pa ang tinig, iginala ni Moises ang kanyang mga mata, namasdan ang mundo. Oo, maging ang kabuuan nito at walang bahagi nito na hindi niya namasdan. Nawawari ito sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. At kanyang namasdan din ang mga naninirahan doon at wala ni isa mang kaluluwa ang hindi niya namasdan at nakilala niya sila sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. At ang kanilang bilang ay napakarami maging di mabilang gaya ng buhangin sa dalampasigan. At kanyang namasdan ang maraming lupain at ang bawat lupain ay tinatawag na mundo at may mga naninirahan sa ibabaw niyon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sapagkat masdan maraming daigdig nang lumipas sa pamamagitan ng salita ng aking kapangyarihan, at marami na sa ngayon ang nakatayo at hindi mabilang ang mga ito ng tao. Subalit ang lahat ng bagay ay bilang sa akin, sapagkat sila ay akin at kilala ko sila. At ito ay nangyari na nang nangusap si Moises sa Panginoon, nagsasabing, maging maawain sa iyong tagapaglingkod, O Diyos, at sabihin ninyo sa akin ang nauukol sa mundong ito at sa mga naninirahan dito at gayon din sa mga kalangitan, at sa gayon ang inyong tagapaglingkod ay masisiyahan. At nangusap ang Panginoon Diyos kay Moises, nagsasabing, ang mga kalangitan, ang mga ito ay marami, at ang mga ito ay hindi maaaring mabilang ng tao. Subalit, ang mga ito ay bilang sa akin, sapagkat ang mga ito ay akin. Tingnan sa Moises chapter 1, 35 verse 37. Naisip ko na sa kabila ng di mabilang ng mga daigdig at ng laki ng marami sa mga ito, pantulong lamang ang mga ito para makamit ang isang mithiin na at hindi ang mithiin mismo. Ang Ama ay lumikha ng mga daigdig para patirhan sa mga tao na inilalagay sa mga ito ang kanyang mga anak na lalaki at babae. Pinaalam sa atin sa bahaging 76 ng Doktrina at Mga Tipan na sa pamamagitan ng anak ng Diyos, ang mga daigdig ay nilikha at nalikha, at ang mga ninirahan dito ay mga isinilang na anak na lalaki at babae ng Diyos. Basahin natin sa Doktrina at Tipan, chapter 76:24. Nasa Kanya at sa pamamagitan niya at mula sa Kanya ang mga daigdig ay nilikha at nalikha, at ang mga naninirahan dito ay mga isinilang na anak na lalaki at babae ng Diyos. Nalaman natin mula sa mga talata na nabasa ko at sa iba pang mga paghahayag mula sa Panginoon na ang tao ang pinakamahalaga sa lahat na nilikha ng ating Ama. Sa pangitain ding iyon na ibinigay kay Moises, sinabi ng Ama, at habang ang isang mundo ay lumipas at ang mga kalangitan niyon maging gayon man, isa ang darating at walang katapusan ang aking mga gawain.
Ni ang aking mga salita, sapagkat masdan ito ang aking gawain at aking kaluwalhatian, ang isakatuparan, ang kawalang kamatayan at buhay na walang hanggan ng tao. Mula rito at sa iba pang talata, sinasabi ko nalaman natin na ang dakilang gawain ito ng Ama ay ang isakatuparan, ang kaligtasan ng kanyang mga anak na ibinibigay sa bawat isa ang gantimpalang na dapat niyang matanggap alinsunod sa kanyang mga gawa. Natitiyak ko na ang ating Ama sa Langit ay higit na interesado sa isang kaluluwa na isa sa kanyang mga anak kaysa posibleng madama ng isang magulang sa isa sa kanyang mga anak. Ang pagmamahal niya sa atin ay higit pa sa pagmamahal ng isang magulang sa mundo para sa kanyang supling. So ito po ang mga palangga. So mahal na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. At subong man, interesado siya sa bawat isa sa atin. So nawa, patibayin pa ng Panginoon ang ating pananampalataya sa Kanya. At nawa, bigyan pa tayo ng kalakasan upang maipahayag ang kanyang mga mabuting mga salita. At salamat mga langga ko. God bless you all.